Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at dideliveran natin yung customer natin dito po sa gawing Cabanatuan. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video, lalong lalo na po yung mga nakakapanood na nasa kalsada. Ayan, ingat po tayo palagi mga ka-best friend at piliin po natin na maging ligtas lagi sa ating mga lakad sa kalsada mga ka-best friend at huwag pong paiiralin yung init ng ulo pag nasa kalsada po tayo. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng ganitong content, eh, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po ang i-search natin at lalabas na po tayo agad dyan mga ka-best friend. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po ka-best friend. Ayan, thank you na po agad mga ka-best friend sa susuporta at sa mga susuporta pa mga ka-best friend, eh, thank you po ng marami. At yan mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa gawing Cabanatuan. Ayan na po yung welcome to Cabanatuan na sinasabi nila mga ka-best friend. Ayan, lagi po tayong mag-iingat mga ka-best friend sa mga nagmamaneho po sa kalsada. Ayan, thank you po ng marami sa mga nakakapanood po ng aming mga video dyan po sa gawing mga ibang bansa po, yung mga O F W na sumusubaybay sa aming mga video. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-best friend sa suporta ninyo. At nandiyan kayo lagi na nakasubaybay sa aming mga lakad at sa aming mga video. Ayan, kung gusto niyo pong mag-alaga ng mga good quality na fingerlings na hito po sa Kapo Tilapia, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend at bibigyan ko po kayo ng mga quality na mga pang-alaga nyo. At kung hindi nyo naman po alam ang gagawin mga ka-best friend, mag-P M lang din po kayo sa akin pagka nagka-problema yung mga alaga nyo. At kung ano po isasabihin namin sa inyo, yun na lang po gawin nyo mga ka-best friend. Yung iba po kasi na ating mga customer mga ka-best friend, kung ano po yung sinabi namin, eh, sila po yung mas nasusunod pa mga ka-best friend kasi tayo nagsasuggest lang po tayo, sila pa rin po yung nag-aalaga. Talagang pares naman pong may karapatan mga ka-best friend, kaya lang po kung ano po sana yung sinuggest namin mga ka-best friend na sinabi namin sa inyo mga ka-best friend, eh, try nyo po muna kayang gawin bago bago po kayo
Oh no!
Hindi totoo yan.
gumawa ng iba mga ka-best friend kung hindi po magbabago ang inyong mga alaga. At yun lang sa mga nakakuha po sa amin mga ka-best friend, ayan. Mag-P M lang po kayo oras na magka-problema ang inyong mga alaga at pupunta at pupuntahan po namin kayo mga ka-best friend. Huwag po kayong mag-alala. At ganyan po tayo sa ating mga customer mga ka-best friend.
Hindi po tayo katulad ng iba na iiwan na lang po kayo sa ere mga ka-best friend. Kami po hindi po kami marunong mang-iwan. Kami po yung laging iniiwan sa ere mga ka-best friend. At yan mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa gawing Cabanatuan. At bali ang in-order nga po sa atin dyan mga ka-best friend, eh, bali three to four inches po yung i-deliver natin dyan sa gawing Cabanatuan. At sa lupa niya po ilalaglag mga ka-best friend. Makikita niyo po mamaya sa video namin kung gaano po kaganda yung paglalaglagan natin na lupa mga ka-best friend. Kahit maliit po siya, at least nakapag-umpisa po si Madam. Ayan, thank you Madam sa pagkuha mo sa amin at sa amin ka po nagkatiwala na kumuha ng iyong mga pangalaga.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, thank you po ng marami. At sana po eh wag po kayo magsasawa na tangkilikin ng aming mga good quality fingerlings mga ka-best friend. At sigurado po ako na pag umani po kayo, eh kami po yung magpapahakot dyan sa area nyo para hindi nyo na rin po problemahin yung buyer ninyo mga ka-best friend. Kung magkakasundo po kayo ng buyer na pupuntahin namin sa area nyo mga ka-best friend. At yan nga po mga ka-best friend, andyan na nga po tayo sa area. Nakita nyo naman po, ayan, tinitimbangan po natin yan. Yan po yung lagi natin ginagawa mga ka-best friend. Nakaharap po yung ating mga customer pag nagtimbang po tayo. Tapos pag nagbilang po tayo, halos yan si madam na nga po ang halos nagbilang dyan nung binibilangan po natin siya. Para makasigurado po siya na tama po yung bilang na binibigay natin sa kanya at tama po yung mga sukat mga ka-best friend. Ayan, thank you madam at nagkatiwala ka sa amin na kumuha ng iyong pangalaga mga ka-best friend. Ayan po, bali si madam po ang bumilang dyan.
Bola lang yan.
Bali tayo lang po yung nag-aaboy po ng isda, tapos si madam na po yung nagbibilang para makita niya po kung ilan po talaga yung nailagay po sa kanya at kung ilan po talaga yung nailaglag natin sa butas na alagaan ni madam. Ayan mga ka-best friend, sa mga naghahanap po dyan ng mga pang-alaalaga, mapatilapia po yan o mapahito mga ka-best friend, eh, mag-P M lang po kayo sa akin at dadalang ko po kayo kahit medyo malayo po kayo mga ka-best friend, basta magkasundo po tayo sa presyo. At para makita ko rin po yung paglalagyan nyo. Kung sakali po na hindi pa po nakagayak, eh makita ko po para may palipat po muna sa iba yung ilalaglag ninyo mga fingerlings mga ka-best friend. Ayan po oh, mga ka-best friend, nakita nyo naman mga ka-best friend, nakaharap po yung ating customer. Pagka tayo po'y bumibilang, nagtitimbang para wala po silang masabi sa atin mga ka-best friend. Mas maganda pa rin po yung walang nasasabi sa atin yung ating mga customer. At sa bilang naman po eh, hindi po kayo matalo sa amin mga ka-best friend dahil mas nilalamangan pa nga po namin yung mga customer namin kung kumukuha po sa amin mga ka-best friend.
Ayan po mga kabesfren, no? Salamat po sa mga nakakapanood ng aming mga video, yung mga O F W po na sumusubaybay sa aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga kabesfren at lagi po kayo nakasubaybay sa aming mga video. Ayan po mga kabesfren, no? Tignan nyo po yung ginagawa natin na proseso kung tayo po ay nagdi-deliver mga kabesfren. Ayan, nakita nyo naman po. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Ayan, thank you. Thank you po ng marami. At yun lang, thank you.
Ay, oh. Nag-ano na. <laughs> Kikibot-kibot na.
Ang dami isda dyan.
Dami.
Sino mami?
five thousand nine hundred eighty-five. No? five thousand.